Alden Richards nagbigay ng bulaklak kay Kathryn Bernardo? Pagliligawan na nga ba ito?
Hellcat.
Sa isang sorpresang kaarawan ni Kathryn, nagbigay nga ng bulaklak si Alden na nagpapahiwatig ng posibleng pagligaw. Sa mga huling pangyayari, umusbong ang mga espekulasyon tungkol sa posibleng pagliligawan nina Alden Richards at Kathryn Bernardo matapos magbigay ng bulaklak si Alden kay Kathryn sa kanyang sorpresang kaarawan. Ang mga tagahanga, lalo na ang mga marites, ay abala sa pagtatanong at pag-aabang sa mga susunod na kaganapan sa kanilang relasyon. At habang wala pang opisyal na pahayag mula sa dalawa, patuloy na umaasa ang mga tagahanga na magkakaroon ng malinaw na kasagutan sa kanilang mga katanungan. And that's all for today's chika. Feel free to share your thoughts in the comment section below. Remember, let's promote empathy and respect in our online community. Until then, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and hit that notification bell so you never miss any entertainment news. Thanks for watching and see you next time.